Samantala, isang walong taong gulang na batang lalaki ang nasawi sa sunog sa poblasyon Talitay, Maguindanao del Sur. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa report ng otoridad, alas onse trenta kagabi, July twenty-three, nang masunog ang limang bahay sa poblasyon ng Talitay. Ayon sa otoridad, pag-aari ito ng pamilya Jubayna Usman, Kamsa Ismael, Suweb Manibpil, Abdul Pata Maulana at Nasser Masulot. Nasawi naman sa sunog ang isang walong taong gulang na bata na si Julamin Usman na ayon sa report ay mahimbing na natutulog nang maganap ang sunog. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng otoridad kung ano ang pinagmulan ng sunog at kabuuang halaga ng mga tinupok na ari-arian. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.